Assalamualaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Uh, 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 then, uh, so we rent a car.
أيوة.
First time here. This is the, what's your name?
أبو سليم.
Abu Shari. The other one is Abu Rias.
أبو الياس.
Yeah. Yes. We are rent here in the, what the name of this?
Rent a car.
Rent a Oh, we are first time here to rent, and now we're going to rent a car for the first time here in Saudi.
Restaurant rent a car.
Yes. How much the price? We ninety?
First price uh, ninety riyal.
ninety real for one day.
One day.
ninety real lang mga kawasak for one.
twenty-four hour, one day.
twenty-four hours, seven days.
two hundred, two hundred fifty kilometer free.
From kilometer. Yeah. two hundred fifty kilometer free.
أيوة.
Yeah, see? Oh, Paul. Ito na. Kaya mga kawasak, balikan ko kayo pag uh, nakuha na namin yung sasakyan.
Yo! What's up people? What's up mga kawasak? Welcome back sa aking channel at nakita nyo naman ang pagmumukha ko. At for today, eto nakuha na namin yung aming narentahang sasakyan, Mazda, Mazda six, at ang driver natin ay si Polo. What's up, Paul? Are you okay? Oh, oh. At ito, uh, napagtripan lang namin mag-ano dito, magrenta car, test drive, ikot-ikot dito bago man kami matapos dito sa Jubail at makakuha ng bagong project si Poldo. Ayan, tsaka liligo na siya. Pero ang layo niya. Pero okay lang yan. Yan mga kawasak, at ito, ikot-ikot kami. So yung narenta namin nito, isang araw, ninety riyal. So two hundred fifty kilometer, right?
Hmm.
Ayan. Tapos, so alas otso namin siya kinuha. Alas otso rin namin ng gabi bibig, ah, ano bukas babalik mga kawasak. So ayan mga kawasak, road trip lang tayo dito. Ito kasi yung ginagawa namin pag ready to sa ano, pagpunta namin ng saan ba tayo pupunta?
Riyadh.
Riyadh, yan. Nagro-road trip lang si Paul para medyo kabisado niya yung mga daan dito. So ayan mga kawasak, at chill-chill lang tayo dito mga kawasak, at update ko kayo pag uh, saan pa kami pupunta ni Poldo. At yun lang mga kawasak. Much love. Peace out. Yeah.
Yo, what's up mga kawasak? At nandito lang kami. Dito kami napadpad ni Paul sa dagat yata to. Sa Al Nakheel. Na-vlog na rin ako dito pero tinaray lang namin dito. Kasi may nakita kami dito ng ano eh. Ayun o. Tulay. Kita natin tulay. Ikot-ikot tayo dito. Habang, andyan si Paul oh. Ayun oh. Ayun oh sa likod oh. Ayun oh. Oh. Yan. Ikot-ikot lang, road trip.
Ano yung nakasulat doon? Dangerous.
Dangerous to go to the bridge. Go. Ito na.
Ah, swimming.
Ah, swimming. Hindi ko yung swimming. Yan. Ayos tong trip natin, Paul, ah. No?
Road tripping. Naiiyak ako. Pwede ba dyan?
Pwede yan. Yan, dito na kami sa tulay ng kaligtasan, mga kawasak. Yan o. Haba niya, no?
Kaya tayo nahuli sa kwan. Hindi tayo naglalakad.
Yan o. Dito kami sa tulay ng ano, kaligtasan. Ano yung banda doon?
Nakikita mo yung aso doon?
Oo. Puta, may babae.
Mahaba bundot.
May nag-aabang na babae doon, Paul.
Pagdating mo doon, kalabaw yun.
Ganon.
Oo.
Joke yun.
Joke yun.
Nako.
Tumawa ka naman.
<laughs> Tama na. <laughs> Yan, at uh, nagandahan lang kami dito sa tulay na to. May ilaw-ilaw eh.
Babae ba yun? Babae ba yun?
Oo.
Hindi lalaki.
Lalaki. Ayan. Shoutout pala sa mga taga ano dyan. Taga Maynila. Kasi parang ganito dun eh.
Saan yan? Parte ng Manila.
Intramuros.
Intramuros.
Yan, may ganito dito dun dun. Yan. Sa malapit sa ano, Lyceum. Lyceum ba? Tama. Yan, shoutout pala sa mga ano, kung may manonood naman sa akin doon, ha, shoutout sa inyo.
Pero alam nyo kung ano yung pupunta namin mga kawasak, C R.
C R.
<laughs> Ganap kami C R, naiihina ako eh.
Ah, jogging lane.
Jogging lane. C R siguro yung palo. Doon.
Kaya nakita mo, bawal lang maligo, ba't mayroon C R?
Hindi, siyempre. Ah, di siguro dito yung may nag-aano doon, no?
May naninilo, oh.
Oo, oh, diba? Tapos uh, pupunta pa kami doon sa pinakadulo ng highway na to. Kung ano may meron doon mga kawasak. Tatry naman namin doon. Di kami titigil hanggat di namin nalilibot tong lugar na to. Yan, wala naman kaming curfew. Hanggang alauna daw kami mga kawasak. So dumidilim na mga kawasak. Balikan ko kayo mamaya mga kawasak kung saan pa kami pupunta ni Poldo.
Yo, what's up mga kawasak? At pauwi na kami. Pagod kami ni Poldo. Lalo na si Paul nag-drive. Ha, Paul, pagod ka? Ha? Ay, pagod si Poldo.
Dalawang oras sa loob.
Saan?
Dalawang oras sa loob.
<laughs> Dalawang oras daw sa loob.
Ng kulungan.
Inangin.
Ay, Diyos ko po mga kawasak. So ayun, mga kawasak, tapusin natin itong walang, walang kakwenta-kwentang video na naman. At salamat sa inyong pagbisita. At salamat sa inyong manonood. Lagi niyong tatandaan mga kawasak, peace, love, and happiness lang tayo mga kawasak. Much love mga kawasak. Peace out.